Kamusta po kayong lahat? At kami nasa daan na naman ni June.
At tayo magtatapon ng basura sa local tip.
Tatapon ng basura sa local tip.
<laughs> Magre-recycle.
I think we've done a few vlogs about this, but we'll bring you with us. Marami kaming mga gamit sa bahay na hindi na namin na-send sa box. At ninisip namin i-donate na lang namin sa charity at yung iba itapon namin sa basura yung aming ibang gamit.
Gamit.
Marami ito mga pangkaserola, no?
Kaserola, mga takip, no?
Kaserola, takip. Ang dami magagandang takip pa dito pero sobrang bigat para ipadala sa balikbayan box.
Iba ano talaga, rubbish na.
Kaya nag-opt na lang kaming dalhin na lang sa recycling area.
Charity.
Ito na at magtatapon na si June ng aming mga basura. Laking recycling center po ito.
Cardboard. Wood timber. Cardboard. Oh.
At dito mo rin itatapon yung mga damit na ayaw mo na. May mga container po dyan sa gilid. So specific po ito, cardboard, plastic, asbestos, meron din, oil, and electrical. Dito tinatapon lahat. Galing pa lang tayo dito sa recycling area. At June, you know what? It's been flagging up in my reels na magsa-start ng school sa Pilipinas.
Ano yan? Yay! <laughs> Start ng gasto sa Philippines.
<laughs> At start na ng gastos, tuition fee, school uniform, libro, notebook.
Yan. Grabe. Diyan tayo merong advantage ni <laughs> mga nakatira dito sa UK, no?
<laughs> Oo, at maybe we'll share our experience, yung comparison kasi tayo na may nag-aral sa Pilipinas, at tayo na may nagpaaral dito sa UK.
Dalawang anak natin, no?
Dalawa nating anak eh, nag-aral dito sa primary.
Prep. Primary, secondary.
From reception to primary, secondary si Ethan, and then college, and then university.
Sa university.
But for the time being, we'll focus on reception and primary, but mostly primary school.
O sige, primary lang tayo.
Oo, siguro yung mga, is it stressful magpaaral dito?
Ano ba ang primary muna sa Philippines?
Ay, hindi ko alam eh. Elementary, elementary yan, elementary.
Elementary. Elementary. Yan.
Tsaka prep at tsaka prep yata, prep tapos elementary.
Prep, elementary.
Dito naman tinatawag nila reception and then primary.
Yun. Ano mga edad dito?
Oo, at
Lalagyan natin yung mga edad, no?
alright, stressful po ba ang mag-send dito ng bata sa eskwelahan, especially yung reception and primary? Is it, June?
O kung bago ka.
Kung bago ka, yes, kasi
Kung bago ka dito. Kung galing ka sa ibang bansa, no? Ibang system kasi dito.
ibang sistema po dito at a year bago mag-start ang school year, September ang start ng school year, ay kay gumawa na ng application.
Apply na.
Application for primary
Yes, pipili ka ng school within your catchment area. Sinabi namin catchment would be kung saan malapit sa iyo. Mag-a-apply ka ng mga tatlo, apat, lima yata na sulat mo doon.
school. Isang factor yun, no? Yung area, no?
Yung area. At some
Saka isa sa pang factor ni, yung age ng bata, kung kailan siya pinanganak.
age, oo. Na ano po yung specific po sila doon sa mga edad ng mga bata na papasok for specific, kung year 1, kung year 2, year 3, year 4, and year 5.
Yung months.
At for transferee naman, ganun din ay pupunta ka lang sa school at bibigyan ka nila ng information who you need to get in touch with, usually yung council. So sa council po namin nakukuha yung application online. Everything's online here. At we send it through at sila yung gumagawa ng desisyon. Ngayon, sa mga kailangan sa school, let's list it through. Maybe sa categories para mas madali-dali. School supplies, uniform, food, at saka allowances.
Meals. Food meals.
Oh.
Meals. School meals.
So sabi natin una, school uniforms, June.
Oh, ano bang school uniform?
Ano bang difference sa school uniforms?
Sa Philippines?
Dito po, kailangan bibilin mo yung jumper nila, tinatawag nilang jumper sa primary school, sa school mismo. That's round about maybe 8 to 9 pounds.
Meron embroidered na seal.
Kasi naka-embroider po sa yung badge nun sa left side o sa right side ng jumper ng bata para specific at may specific na color po yan. Depende sa school. Yun lang ang hinihingi nilang requirement.
Yan.
Wala nang iba. At depende na yan sa iyo kung doon mo bibilin ang school uniform ng bata. Hindi po siya necessary. Ang pinaka-importante lang ay yung jumper. Yung mga school uniform, dependent on the season. Pag winter, may tinatawag silang winter at summer, spring, summer na damit. At yung mga babae po, depende kung gusto nila mag-skirt o mag-dress. Pag usually dress naman ginagamit pag summertime. Ngayon naman po, yung mga lalaki, it's all dependent as well to the weather. It can be shorts or trousers. Pero yung pantaas nila, it's always dependent on the school requirement. Kung depende yung kulay. Kung blue, red, white, or dark blue.
Depende sa school.
Depende sa school. Pero that can be bought in any shops like Aldi, Asda, Tesco, Matalan, Morrison's, M&S, Next, kahit saan po yan.
Yan. Asda. Yan, Morrison's. <laughs> John Lewis.
John Lewis, depende yan sa quality na gusto nyo. At yung mga socks, Pwede yan, individual, hindi naman kailangan bilhin yan sa school. At the same time, yung school na sapatos, itim usually, pero hindi pwede ang trainers.
Sa primary, no?
Maski kaya itim yan na trainers, hindi po yan pwede.
Hindi nila papa ano yun, no?
At June, nagkaroon dito ng issue, natatanda ako last year.
Ano yan?
It must not allowed yung mga hush puppy, maski itim siyang leather na shoes. I don't know kung ano nangyari. At kickers pala, yung kickers na shoes yata, hindi pwede.
Hush Puppy o Kickers? Yeah. Ka-issue, no?
O, nagka-issue, hindi pwedeng gamitin.
Bakit kaya?
Kaya minsan you might be worth being updated sa mga social media. Kasi tungkol sa school, kasi yung mga sapatos na nabili nyo might not be, ano nga to, allowed to be used by your child in school.
Park muna ako.
Park muna si June kasi we're doing this vlog in between our shopping. <laughs> Kaya patigil-tigil kami. Okay, we're still in the topic of school uniforms. So sabi natin na kung ano yung kailangan. At the same time, kailangan din ng mga bata dito mag-provide ng school PE uniforms na ginagamit sa school.
Yung PE kit.
PE kit na tinatawag. At iniiwan nila yun sa school po. Meron yun na isang t-shirt, white usually, at meron silang shorts na ginagamit. It doesn't have to be the school one. At the same time, they have to provide ng school pumps na tinatawag nila. Yung school pumps po na yun ay parang tinatawag natin, June, na Chinese shoes dyan sa Pilipinas.
Yung Chinese shoes.
Gamit na gamit po yan dito. At at the same time, may option po yung mga bata if they want to bring a proper trainers. Pero may chance na mawala, kaya mabuti na lang yung school pumps at usually ginagamit lang naman yun indoor. At meron din namang times na nasa labas yung mga bata na nagpi-PE.
Yun yun.
So, minsan nagre-request sila na magdala ng warm top at the same time na tracksuit.
Tracksuit.
So, that's a joggers ang tinatawag nila yung tracksuit na ginagamit ng mga bata. At ayaw nila nung may label, kaya be aware. Yung mga ano lang, black or navy or blue. Depende yan kung anong requirements ng color ng school. So, yun lang naman ang mga items na kailangan nila that you can just buy anywhere.
O, kung mayroon silang ano, idadagdag, i-ano nila doon sa comment section, no? Sa mga school uniforms.
At saka part of the school uniform is not necessary, pero yung mga bata, they usually have the clips.
At saka pantali ng mga buhok, depende kung anong gusto nilang kulay. I think we've taken a little bit of photos and video of it. Depende yan sa mga bata. Hindi naman, pero hindi naman yun requirement. Susunod, June, school supplies.
School supplies, yeah.
Ayan, big, big thing sa Pilipinas yan, June. Napakamahal niyan. Ballpen, pencil, notebook,
Pencils, books, yeah.
books, at yung mga pambalot pa ng libro. Ngayon po dito, the children are not required to buy any book. At wala rin silang notebook na kailangan bilhin. Depende na lang yun sa magulang at sa bata kung gusto nila na magdala pa ng notebook.
Kasi provided.
Just to jot things down.
Yes.
So, ano lang ba ang kailangan nila? Kailangan nilang bumili ng school bag na bibilin lang sa school. Maliit na maliit na bag po yun. Ha? They don't need to bring a backpack.
Meron siyang ano, oh, meron siyang seal, no, ng school.
Hindi po kailangan yan. May seal ng school po yan, mga 8 to 9 pounds. At parang maliit na maliit lang na, maliit na bag yun.
Tsaka ano, nag-offer din sila ng school lunch box na may seal din ng school.
Yes. Ngayon, sa school equipment, school supplies, ano pa ba ang kailangan?
Dito wala na ni kasi provide dito eh.
Wala talaga. Yun ang tama-tama si June.
Oo.
Wala po talagang kailangan na school supplies na i-provide ang isang bata. Kasi pag bumisita ka sa school at nagkaroon ng parents evening, masusurprise kayo kasi for every child, meron silang tray. Ang tray na yon, nandun yung kanilang pencil case. Sa loob ng pencil case nila, may pencils, ballpen, coloring pens, markers, ruler. Provided na ng eskwelahan sa lamesa.
Sa table niya yun, no? Nandun lahat.
At ganun din yung notebooks nila provided ng school for every individual na subjects.
Oo. Oo.
Ngayon yung libro, wala po kami binabalot at wala po kami binibili at wala rin kami binabalot na libro dito. Kasi, <laughs> oo, yung plastic book wrapper.
Wrapper ang tawag nila doon, no? Book wrapper. Plastic wrapper, oo.
Wala po kami binibili kasi provided din ng school. At minsan meron sa library nila every week, they are encouraged every day to read at they are encouraged to borrow a book.
To read.
At they have to return it after they finish reading the book. So, yun po, ilibre din. Wala kami binabayaran. It's really to encourage the children to read at maging avid reader. Ngayon, may sinasabi si June kanina, yung school box o school lunch box.
Lunch box? School meals na ba tayo? Patapusin mo muna yung school supplies.
Oo. O, sige, so tapusin muna natin yung school supplies.
Yan.
Yung school supplies, ano pa ba?
Ano pa ba mga school supplies?
Yung pencil case, wala pong kaming binibiling pencil case. Si Ethan, yung sa parent na yun, saka sa bata kung gusto nilang bumili.
Nasa parent na yon. Oo.
Well, we've bought some, few of it as the children were growing up. Pero kinalaunan, wala na silang interest kasi alam nilang provided na ng school.
Marami provide ng school, no?
At saka magugulat po kayo pag bumisita kayo on a parents' evening or even just to visit the school, yung mga classroom, eh wala silang blackboard, wala silang green board, walang chalk.
Chalk. They don't use chalk. <laughs>
At yung chalk ginagamit lang minsan sa labas ng mga bata, parang mga pang-mark, panglaro lang.
Ang nakita natin is multimedia.
Multimedia po ang ginagamit.
Tsaka meron silang projector.
Yes. Ito po ang primary school na pinag-uusapan natin ay mga estate na, estate run or state-funded or public run na school.
Public, state-funded.
So,
There's two difference ng ano, isang private, which is the grammar school. Yung state-funded, yung mga local schools ng council.
ngayon po, don't be disheartened or don't be discouraged pag sinabing sa public school or sa state-run school pupunta ang bata kasi po karamihan po ng bata dito ay doon po pumupunta.
Discouraged.
At mangilan-ngilan lang makaka-afford dyan sa grammar school kasi sobrang taas ng tuition fee.
Saka meron sila ning ano, Ofsted.
Ofsted eh.
Lagay natin dyan yung Ofsted. It means,
Ayan po ay ini-inspect ng gobyerno.
oh, may standard sila.
May standard.
Pag hindi sila nagano na standard, tinatanggalan sila ng license to
And as I said, June, don't be disheartened pag sinabing nasa state-run school
school.
nag-aral yung anak ko kasi tatandaan nyo, lahat po ng bata dito ay doon nag-aaral.
Yeah. Majority ng mga.
Mahirap, middle class o mayaman, eh doon po lahat nag-aaral. Kaya wala pong ganun na diskriminasyon na dahil sa public school nag-aaral ang aming anak.
Saka naka-uniform sila lahat, no?
Oh, very smart. On the first day of school, and very smart looking pa yung mga bata.
Naka-uniform.
Alas 3 ng hapon, eh parang ngarag-ngarag na yung mga <laughs> bata.
Sita pa nga naka-tie, di ba?
Oo, yung may mga school po na naka-tie pa ang mga bata.
Oo. Naka-tie pa siya.
Pero usually din sa mga, yes, sa isang school ni Ethan, they have to use a tie kaya nasanay siya.
Primary yun. <laughs> Primary school.
Nasanay siyang mag-tie. Alright, pinaka-last na ating talakayan is about yung pagkain ng bata.
Yan.
Dalawang option po yan. It's either you provide it by bringing by their lunch boxes.
Ano yun? Lunchbox.
At the same time, may option kayo mag-school dinners ang bata.
Magkano yun?
Mga round about 270 per day ngayon at per child.
Ngayon. Per child.
At the same time, may option kayo kung gusto niyo lang 2 araw, 3 araw, o buong linggo, buong 5 days ng school. Eh, pwede kayong ganun ang bayarin.
Ano yun? Hot meals yun, no?
Hot meals.
Yun po, yung pera na yun, you have to send it on a Monday or a week before or even a month kung gusto mong monthly ang gusto mong bayaran. Depende yan kung anong usapan nyo at kung anong policy ng school. Ngayon naman, para sa reception, year 1 at year 2, libre po ang pagkain ng bata sa school. Kaya wala kayong problemahin. Ang pagkain nila kasama na ng main meal, dessert, at the same time ng drink.
Talaga, libre?
Oo, libre po yun.
Wow.
Pero kailangan pa rin nilang magdala ng bottled water sa school.
Libre. Oo, may water sila lagi, no?
Palagi silang kailangan may dalang tubig.
Saka meron silang, last na naalala ko sa school ni Ethan, meron silang water fountain to top up yung water nila.
Oo, yes, they can still top it up sa school naman. Ng malamig, kung gusto nilang malamig na tubig. At the same time, meron na tatandaan ko nung reception pa yung anak namin, at the same time sa year 1 yata, no, merong free na gatas.
Free milk sa morning, no?
Free milk, mas lalo na sa mga reception.
Provided ata ng school yun eh.
At ibang school, meron pa silang basket of fruits na pwede nilang ibigay doon sa mga bata, na pwede they can help themselves at the start of the school. So marami pong perks ang mga bata dito at sa pag-aaral. Kailangan lang talaga nila mag-concentrate sa pag-aaral. At the same time, para sa aming mga parents, eh, kailangan lang namin mag-concentrate din sa pagtatrabaho at isend sila sa school sa tamang oras at sa tamang araw, syempre. At nakakatuwa lang kasi natutuwa sa akin natutuwa ako na dito nag-aral yung mga anak ko kasi maganda yung education system po dito.
Maganda education.
At hindi sila bombarded ng ganong karaming homework kagaya sa atin na sa Pilipinas.
Hindi sila stressed, no, mga bata.
Hindi sila stress ang mga bata dito sa primary. In fact, parang mga photocopied lang na task or assignment ang send sa kanila. At hindi yun everyday na English, science, math. Parang staggered siya eh.
Tsaka meron din sila mga school trips.
May mga araw, may mga araw.
School trips sila sa mga museums.
Oh, yung mga miscellaneous, eto additional na yung mga miscellaneous. May mga times po na may mga school trip ang mga bata at they send the letters in advance. They want to find out kung sino a-attend at kung sino hindi a-attend. At the same time, may school fee po yun. May fee po yun. So, kayo magbabayad sa send in nyo yung bayad nyo sa school.
Tsaka year 3, year 4, meron silang swimming lesson.
Yes, another thing, another perks is the children has a free swimming lessons po dito.
Yan, 2 years ata yun eh.
Kaya doon na enhance pa yung pagsiswimming ng mga anak namin.
At the same time, minsan yung school humihingi ng a little bit of £1, 50p para kada estudyante para sa mga school
Projects.
projects na gusto nila para siguro sa Mother's Day, gusto nila bumili ng cardboard individually para sa mga bata na mga Easter, mga pang-decorate nila para sa mga artworks.
Easter, no? Saka Christmas. At nakakatuwa, every year, ang Christmas nila, meron silang nativity.
Isasend. Oo, may nativity. Nakakatuwa po yan. If only we were vlogging much earlier on at napakita namin sa inyo how the children grew up in here from at yung school, ay yung pagsuschooling nila at yung mga surprises na artworks na dinadala nila para sa amin ni June.
Sa UK, no?
Tuwang-tuwa kami. But yes, it's not as stressful for the parents in here para magpaaral ng bata. Mas lalo na sa simula pa lang, reception and primary. The government always wants to support you, wants you to be out, wants you to go out and work.
Tsaka ina-assess nila yung child, no? Based doon sa skill nila.
June, I don't know if we discussed it. Bago pumasok ang school, minsan meron tinatawag na breakfast club where you can leave the children.
Ah, oo. Early, no?
No, earlier, eh, mga bago mag-start ang school, maybe if your start time sa trabaho is around 8, you can drop off the children much earlier.
You drop the children off.
Mga 1 hour before the school starts.
Breakfast club.
At doon na mag-umagahan yung mga bata. Karamihan dito ng mga bata, mas lalo pag winter, hindi na naliligo, eh, ano lang, sinusuot lang ang uniforme.
Naka-jacket na makapal, tsaka ano.
Nag-toothbrush lang at hindi na nagsusuklay. <laughs> Naka-jacket lang at doon, nandun na sa school mag-uumagahan yung mga bata at nagtatakbuhan na bago pumasok pa sa school.
Bata talaga.
At it ensures as well na talagang on time ang bata. Ngayon po, they're very strict with children who are late coming to school. Kaya be mindful of the time. Wag nang dalhin ang Filipino time, as I said to you. Otherwise, it affects yung schooling ng bata. It affects yung start ng school ng mga bata.
Tsaka isang ano pala ni, no? This is very important. Yung mga nagbabakasyon, na aalisin yung bata sa bakasyon. Ano mangyari ni?
Yes, be mindful kasi you're gonna be charged. There's a charge for it. So based from our experience, it's not as stressful sending
Totoo yun.
their children to school in here, unlike dun sa Pilipinas na maraming gastusin.
Sige. Fully supported ka.
At yes, we are paying a lot of taxes. We are paying a high amount of tax, but we know definitely na they're yun sa school.
Yeah. Pupunta sa school. Provided.
At the same time, yung policing at saka yung hospital namin is reliable.
Yun, totoo yun. Tsaka may fire brigade din, no? Na-try na. Pero in terms of ano, leave yung comment nyo kung anong tingin nyo ang school system sa UK.
But I'm not downgrading I'm not bringing down yung school system dyan sa Pilipinas.
Iba lang talaga yung system dito. Oh, very different.
Very, very, very proud ako na graduate ako sa Pilipinas.
Totoo yun.
What I'm just saying is that it's not as stressful as what it is compared to the Philippines.
Saka ibang-ibang system talaga. Maninibago kayo.
Maninibago po kayo.
Lalo pagdating ng college, no?
Gonna adjust to it.
It's very different.
Leave your comments, as June said, and let us know of your experiences.
Oo.
It's always nice to read it through.
Oo.
At na-enhance, na ano pa kami, na-enlighten kami.
Kasi iba na rin siguro ang system sa Philippines. Kasi meron na silang year 7. Oo. Pero yun, hanggang dito na lang ni.
Hanggang dito na lang.
<laughs> Hindi na. Yan, maraming salamat sa panonood.
At hope you have a good day. And thank you again for those who subscribe to us.
Yeah, thank you.
At pasensya na kayo, we could not really upload as much vlogs.
Yan. Oh, we're busy.
We really are so busy.
Busy.
In fact, ang dami na namin napuntahan. Yung tatlong grocery na napuntahan namin at we've run some errands as we are recording this vlog.
Oh.
Pautay-utay ang ginagawa namin dito. Alright guys, have a fun day.
Oh. Yan. Maraming salamat.
Bye!
Bye.